Magandang gabi mga kapuring. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Sa video pong ito ay ipapakita ko sa inyo kung ano po yung pwede nating gawin kapag na-lost thread yung ating oil drain plug. Initially po, ang ginagawa nating remedyo ay nilalagyan natin ng Teflon or ng liquid gasket maker para hindi tumagas yung ating langis. Or nagpaparetread tayo or pinapalakihan. Pero sa araw na po to, ang ginawa po natin ay kinuha po natin yung oil drain bolt ng Euro 150 kasi napansin ko na almost parehas sila nung ating Fury 125. Kung mapapansin nyo po sa video, papakita ko muna sa inyo na lost thread na yung ating stock na oil drain bolt. Kaya meron na pong tagas sa ilalim ng ating engine. Actually, yung motor po na ginagawa natin during this time na inaayos natin yung ating oil drain bolt, naiikot na po ng kamay yung mismong bolt natin. Kahit higpitan pa po natin siya, umiikot lang po siya. Siguro po na lost thread ito, nag-change oil sila na mainit yung makina or nasobrahan nila ng higpit. Kaya ganito po ang nangyari. Yan po yung ating stock na oil drain bolt at ito naman po yung pang Euro 150 na oil drain bolt. Halos same lang po sila ng thread and size, and ang nakita ko lang pong difference nila is mas mahaba po to ng isa o dalawang ikot ng thread. Nung sinubukan ko po itong ilagay dun sa ating stock na oil drain na thread, tapos hinigpitan ko po siya, kumapit naman po yung ating bolt na galing dun sa Euro 150. Kaya ang ginawa ko po dito, pinagpalit ko po yung dalawang bolt. Yung galing sa Euro, nilagay ko po sa Fury 125, and yung nasa Fury 125 naman ay nilagay ko dun sa Euro 150. Since same lang naman po sila ng size at saka ng thread. Nagkaiba lang po at mas mahaba ng konti yung pang Euro. And I think yun yung dahilan kung bakit kumapit yung Euro 150 oil drain bolt dun sa ating Fury 125.
Which is lost thread nga yung stock natin na oil drain bolt. Since na ilagay na po natin yung oil drain bolt ng Euro 150 dun sa Fury, tatry naman po natin ito para makita nyo rin po na pupwede po siyang pagpalitin at parehas po silang walang tagas. Parehas ko po silang nahigpitan, wala pong lost thread sa kanila. And ipapakita ko rin po sa inyo na pag nilagyan ko na siya ng langis tsaka pinaandar yung motor. Since wala pong malapit na machine shop dito sa amin para magpa-retread or magpa-oversize, ito po yung nakita kong pwedeng gawin. At least na-save pa rin yung stock na size ng thread ng ating oil drain bolt as compared dun sa pag pina-oversize siya or pag nagpa-retread tayo. Tsaka nakatipid po tayo kasi pinagpalit lang po natin, or pwede po kayong bumili ng oil drain bolt na pang Euro 150. Mas mura po siya as compared dun sa magpaparetread ka or magpapa-oversize sa machine shop. At least ito po, hassle free siya. Papalitan nyo lang po mismo yung oil drain bolt natin. Hindi ako sure mga kapuring, pero sa akin kasi 2 o 3 beses ko na po itong nagawa sa mga Fury na ginagawa po natin dito sa ating pwesto.
Akin yung pula nito. Kailangan ng pula.
Yan, kung mapapansin nyo po, naka-start na po yung ating engine at wala pong tumatagas. Ito po yung sa Euro 150. And next naman po dito sa video natin ay yung Fury 125. Pero sa Euro 150, binalik lang po natin yung dating langis kasi pinakita ko lang naman po sa inyo na pupwede yung oil drain bolt nga nito. But dito sa Fury 125 na ating ginagawa, of course, nag-change oil na rin po kami nung nagpalit po kami ng oil drain bolt.
Ang ginamit po pala namin dito ay Suzuki Oil since wala pong available na Kawasaki Oil dito sa aming lugar and mahal ang Castrol Power 1 at saka ang Top 1. So ang nakita naming alternative ay ang Suzuki Oil, which is same price sila ng Kawasaki Oil na 200 pesos. Ipapakita ko rin po sa inyo na umaandar yung engine ng Fury 125 at saka walang tagas sa ilalim para ma-check nyo po rin po na okay po yung ginawa natin na pagpapapalit ng loose thread na drain bolt natin. Dito sa ilalim. Ito yung video mo. Nakikita mo hindi? Kung may tulo o wala.
No.
Ito.
No.
Kung may tagas o wala. Wala na.
Wala.
Okay na. Patay mo na. Again, ang ginawa na po natin dito, pinalitan po natin yung stock oil drain bolt natin from Kawasaki Fury 125 to Euro 150. Ang purpose lang po ng video na to ay para maipakita sa inyo na pwede nating palitan yung ating oil drain bolt, which is locally available po sa aming lugar yung oil drain bolt ng Euro 150 kasi pang pantra po siya as compared dun sa pyesa ng ating Kawasaki Fury 125 na medyo mahirap hanapin, pero meron po tayong ma-order sa ating mga legit online seller at meron na rin silang mga Shopee account. Pero kung for emergency po at kailangan nyo na po ng palitan yung oil drain bolt natin, maghanap lang po kayo ng Euro 150 oil drain bolt at yun po ang ipalit nyo. And for sure, kakapit po ito as compared dun sa stock natin na oil drain bolt. I hope po may na-share na naman po ako sa inyong information with regarding po sa maintenance and modifications po ng ating Fury 125. Please like, watch, and subscribe po sa ating channel. Huwag po kayong magsawang sumuporta sa akin. Again, ako po si Fury Moto. And pakiabangan nyo pa po yung iba nating video ng pangangalikot ng ating Fury 125.
Shoutout po sa ating mga tropa na nanonood ng video natin na ito. FRC family and sa lahat ng local vloggers natin dito sa Pilipinas with na nag-upload ng regarding sa ating Fury 125. Mabuhay po sa ating lahat. Maraming salamat po and thanks for watching.